Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys at Kalingap Partner mga Kalingap. So ngayon mga Kalingap, alam naman po natin lahat mga Kalingap na bawal po munang mag-reaction video sa mga vlogs po ng Team Kalingap, sa vlog po ni Roel of Malalag at sa iba po mga konektado po mga Kalingap sa ating Team Kalingap at sa ating mga beneficiaries. Kaya ngayon mga Kalingap, para makapagbigay po tayo ng vlog sa ating mga viewers at sa ating mga subscriber, ay ipapakita ko po at ibabahagi po namin sa inyo mga Kalingap ang aming mga lumang picture nila Kalingap Rab noong high school at college mga Kalingap, kung saan nagkakaroon po kami mga Kalingap ng bonding. At sino-sino nga ba mga Kalingap ang kasamahan namin sa barkada at ano-ano nga ba mga Kalingap yung aming pinagagawa dati nung kabataan namin. So tara, samahan niyo ko at panoorin po natin in 5, 4, 3, 2. Ayan mga Kalingap, so magpapakita po ako ng ilang mga picture po namin ano na talagang dito nyo lang po makikita mga Kalingap sa vlog po natin ito. So ito po mga Kalingap yung dati namin mga pormahan. So ito po ay college na po kami mga Kalingap, at pag nagkakaroon ng pagkakataon ay nagkikita-kita po kami nila Kalingap Rab. Ayan po si Kalingap Rab mga Kalingap, Kuya Nel, si Kuya P, si Ian Ramirez at syempre si Kuya Jens mga Kalingap. Yun yung kapayatan days talaga namin mga Kalingap. And mapapansin po ninyo mga Kalingap kung sino talaga yung pinakamaporma po sa aming magbabarkada mga Kalingap. Ayan po, oh. Ayan po <laughs> mga Kalingap, si Kalingap Rab. Yan po ang pinakamaporma talaga. At alam naman natin na pinakagwapo talaga mga Kalingap sa barkadahan. Ano? Kaya po pag kami nagkakaroon kami ng mga lakad, si Kalingap Rab po ang nasa pinakaunahan habang naglalakad po kami mga Kalingap. So ayan naman po mga Kalingap, ano? So makikita po natin yan. Ayan si Kalingap Rab, si Kuya Jens, tsaka si Ian Ramirez mga Kalingap. So medyo kalbo po dyan si Babes. Si Babes po kasi ang tawag ko kay Ian Ramirez. So kalbo dyan si Babes kasi katatapos niya lang mag-training sa pagiging seaman, or parang ongoing po yung kanyang training sa pagiging seaman yan. Ano, college days po kasi namin yan. And napabisita po kami dun sa school namin nung high school. So ayan po si Kalingap Rab, fresh from Ateneo de Naga. Ayan, nagkaiwalay na po kasi kami ng school nung college. Kaya ayan, iwalay po Mariners Naga po yata, Camarines Sur si Ian. Tapos ako naman po, dito po ako sa Daet nag-college mga Kalingap. So ayan po mga Kalingap picture namin. So ito naman po, pag nagkakaroon din kami ng mga kabatch dati na nagdidibu, so sama-sama pa rin po kami magbabarkada mga Kalingap. Ayan po, nagkatuwaan magkaroon ng pictorial. Hindi may paliwanag yung mga posing, ano, mga itsura namin dyan mga Kalingap.
So ito naman mga kalingap, ano ito po, yung nag-CAT po kami, high school po kami nito, graduating ng high school, fourth year high school, nag-CAT po kami nila Ian, nila Kuya Nel, Kalingap Rab, ayan. So kami ni Kalingap Rab, nasa tinatawag po kaming squadron. So yung squadron ay binubuo po ng tatlong opisyal. Ayan, isa po ako. Ayan po ako si Kuya Jens, tapos si Kalingap Rab, tapos ito po si Tope, ayan. Mga kabarkada po namin, mga kaibigan din po namin yan mga kalingap. So ayan po kami dalawa ni Kalingap Rab, nasa unahan kami yan. Lagi kami magkasama sa platoon o sa pagmamarcha namin nung time ng CAT namin mga kalingap. So ito, training din po namin ito <laughs> mga kalingap. So ayun nga, so during, syempre nakita nyo kanina yung nagmamarcha na kami, naka-uniform kami. Eh dito naman po yung itsura namin pag training dati mga kalingap. So ayan po yung itsura namin <laughs> mga kalingap. Nakakatawa po yung itsura namin ni Kalingap Rab. Ito ako, si Kuya Jens, si Kalingap Rab, tsaka si Tope. So squadron pa rin kami during practice and training po ng CAT dati. So ayan po yung itsura namin. So ito naman po mga kalingap, ito yung pormahan ng mga Kalingap Bros pag acquaintance o may mga kaganapan ng high school. So ayun, makikita po ninyo mga pormahan, si Ian, yan, si buddy niya, si Kalingap Rab, ako, Kuya Nel, at mga ibang barkada po namin. So makikita po ninyo mga kalingap, parehas po ang jacket dyan ni Ian Ramirez at ni Kalingap Rab. Nagkaiba lang po ng color. Ganyan pong close yung magbody na yan. At kami naman ni Kuya Nel, tingnan niyo po mga kalingap, parehas po. Naka-vest po yata kami niyan. Grabe mga pormahan po namin ng high school mga kalingap. So ito po mga kalingap, ito pinost ko ito sa Facebook page ko, pero yung iba hindi po nalaman yung ibang mga kasama namin, yung iba naman ay nalaman kung sino-sino sa kalingap yung naandyan. So kung makikita po ninyo mga kalingap, ang nandyan po sa picture po namin ng high school, yan si Kalingap Rab po ito, si Ian Ramirez, at ito naman po ako mga kalingap. So ayan po mga kalingap, ano, wala po dyan si Kalingap Edu mga kalingap, may nag-comment po dyan daw si Kalingap Edu, andyan daw si Kuya Jason. So wala po sila mga kalingap. Diyan po sa picture na yan, andyan lang po mga kalingap na kasama natin, Kalingap Rab, Ian Ramirez, saka si Kuya Jens po. So ayun mga kalingap. Ito naman mga kalingap, yung every time na may debut ng mga kabarkada po namin, mga kaklase namin, kabatch namin ng high school, ay uma-attend po kami mga kalingap at naiimbitahan din po kami magsayaw, magbabarkada kasi kilala rin po kami ng high school na talagang grupo ng mga dancers. So ayan po si Kuya Nel, ayan si Ian Ramirez sa likod ko, ako po ito nasa harap, ito po si Kalingap Rab mga kalingap, si Kuya P, saka si Brother Ron. Ayan, anim po kami mga kalingap. Ano? So ayan po mga kalingap. Ito, ayan po si Kalingap Rab. Ano pa rin po ito, dibo pa rin po ito ng isa sa mga kabatch po namin. <laughs> Lagi kami laman ng dibo. Kaya pag may mga kainan, asahan nyo, andun kami lagi dati mga kalingap. Ayan po si Kalingap Rab. Oh. Grabe mga kalingap, porma ni Kalingap Rab, para Enrique Gil. Ayan po. Kuya Jens, ayan, nakakala mo kapayat-payat. Ayan, si Ron, tsaka si Ian Ramirez po mga kalingap.
So ayan <laughs> mga kalingap, ito mga barkada po namin yung babae nung high school. So ayan po yung mga pormahan namin ng high school mga kalingap. O, akala mo F4, tinalo pa ang F4 mga kalingap. Ayan po. So ito naman po, bahay po ito nila Kuya Nel. So every time din po na may okasyon sa school at may mapupunta po kaming dibu, dyan po muna kami nagga-gathering sa bahay nila Kuya Nel para magbihis, para maghiraman ng mga pulbo, maghiraman ng gel. Ayan po, dyan po kami nagpo-porma o para nagsa-set up dress rehearsal po namin yung bahay nila Kuya Nel. At dyan din po kami nagpa-practice madalas ng sayaw noon mga kalingap. Ayan po, wow, grabe oh. Kilala niyo po ba yan mga kalingap? Kuya Nel. Yan, sino kaya itong payat na ito? <laughs> Ito rin, nakakalingap Rab, Ian Ramirez. Ayan mga kalingap. So ayan po, kitang-kita niyo naman mga pormahan. Tapos tsaka, sabay-sabay na kayo pupunta sa isang venue kung saan may party o kaya po pag may acquaintance sa school namin, sabay-sabay po kami palagi para pag pumasok kami sa gate, center of attraction po kami mga kalingap. Ganyan po yung sekreto dati mga kalingap. Ay, ito mga kalingap. Ito naman po, Christmas party po ito mga kalingap ng 4th year high school. Eh, nagka-partner-partner po. So parang may parlor game, may mga palaro. So ayan po si Kalingap Rab. Kami po ni Kalingap Rab ang magka-partner dyan sa palaro na yan. Parang yan yung i-connect mo yung kunyari part ng katawan mo, i-connect mo sa part ng katawan ng ka-partner mo. So ayan po mga kalingap. <laughs> Ito naman po si Kuya Nel mga kalingap tsaka si Ian oh. Yung dalawang magka-partner dyan. Tapos kami dito ni Kalingap Rab. Grabe. Ito naman po mga kalingap sa ano to, sa Santa Cruz, Laguna. Nung naglaban po kami ng National Robotics Dance kung saan nag-champion po kami mga kalingap. National po yan, ano, buong Pilipinas. Pinanlaban po kami ng Bicol Region. At ayun po, ito po yung ano namin doon, yung lugar namin, yung barracks namin. So nag picture-picture kami ni Kalingap Rab dito. Ayan, grabe. Unang beses po na makapunta kami ng Santa Cruz, Laguna nung time na yan mga kalingap. Fourth year high school din po yan. So ayan po, ito po yung mga forma namin nung lumabang kami ng robotic dance competition mga kalingap. So parang dress rehearsal po yata ito. Ayan po yung mga costume namin, no, pamalakasang costume ng robotic dance. So ito naman po yung unang <laughs> beses mga kalingap na makapagmang inasal yata kami nito. Ewan ko po kung mang inasal ito. Parang hindi po pala mang inasal. Parang karinderya lang dun sa Santa Cruz, Laguna. Pero naalala ko po kasi nung nagpunta kami ng Santa Cruz, Laguna, yun din po yung unang beses na makapag mang inasal po kami. Ayan, nila Kalingap Rab, yung mga barkada po namin. Ito po, ay grabe yung tsura. <laughs> Naging model po kami ni Kalingap Rab, pero ang pangit ng mata ko dyan mga kalingap. Ayan po, model ng cellphone. <laughs> Ayan, oh, grabe. Ito, nag-aan na po kami ito, nagme-make up rehearsal na po kami ito mga kalingap. Si Kalingap Rab bagong ligo.
So ito po, pagporma po namin ito pag high school. Third year po yata. Ito naman po ay third year high school. So yan po yung mga pormahan namin dati. Yan, nakita mo niyo po si Kuya Nel tsaka si Kalingap Rab nakasalamin kahit wala namang diferensya sa mata. Pamporma lang po yan, walang grado. Ang alam ko noon, nung time na yun, nagkaroon kami ng lahat ng tig-iisang salamin eh. Kasi pag nakasalamin ng isa, salamin po lahat. Ganun po. Ito naman po mga kalingap, nung nagpicnic po kami, college na po yata kami nito. Nagpicnic po kami kila Ian. Tapos nagbili po kami mga pagkain, tapos may ilog-ilog na malapit kila Ian. So yun po yung mga itsura po namin mga kalingap. Ito po, bahay po nila Ian ito. So dyan po muna kami nagkita-kita. Sasabay-sabay po kami pumunta dun sa parang ilog nga. Ito naman po yung graduation namin mga kalingap. So graduate na po kami niyan. At ayun na yung simula ng bagong journey namin mga kalingap, kung saan nagkahiwa-hiwalay po kami ng school na nung college. Ito, JS Prom naman po ito, high school pa rin. So ayan po si Ian Ramirez, Kuya Nel, Kalingap Rab, Kuya Jens, Kuya P. So kami po talaga mga kalingap yung magbabarkada talaga mga kalingap. So ito po, mapapansin niyo po mga kalingap, ito po yung seating arrangement namin ng high school. So ayan po ako, Kalingap Rab, Kuya P, si Kuya Nel yung nasa dulo. So mapapansin po ninyo, pag naka-jacket ang isa, jacket po lahat. Yan, automatic na po yan mga kalingap. Pag may isang nag-jacket, magja-jacket na po ang lahat mga kalingap. Ganyan po mga pormahan ng high school. Ayan po, ito college na po kami nito. So si Kalingap Rab, kulot po si Kalingap Rab. Napabisita nito si Kalingap Rab. Umuwi po galing Naga City si Kalingap Rab para po magkita-kita kami magbabarkada. Ayan po kami mga kalingap. Ayan po si Kalingap Rab, kulot to. <laughs> Ayan, yan po, pag mga nagkikita-kita po kami mga kalingap. Ayan po, mga banding po namin mga kalingap. Ayan o, Kalingap Rab, Kuya Jens, Kuya Nel, Ron, and JP. Ayan. Ito po, mga banding rin po namin ito mga kalingap. Oh. Video sa mall. Ayan po, mga bonnet gang. <laughs> Naging bonnet gang pala kami dati. Ayan. Ito naman po mga kalingap sa ano na to. Nagtatrabaho na po kami nito mga kalingap sa parang condo po yata ito nila Kalingap Rab sa Pasig dati sa Manila. So, binisita po namin ni Ian Ramirez si Kalingap Rab. Ayan po mga kalingap. So, ayan po, kita-kita kami. Swimming kami dun sa may loob ng subdivision. Ayan po mga kalingap. Ayan, ito naman po mga kalingap, yung nag-date po kami nito ni Kalingap Rab. Parehas po kami hindi umuwi. Parang holiday, long weekend po ito. Nasa Manila kami. Tapos hindi kami umuwi. So, ang nagkausap kami, labas lang tayo, kain tayo sa labas. So, yan po yung nangyari mga kalingap. So, yun lamang po at maraming marami pa akong picture mga kalingap na gusto ipakita sa inyo. Pero sa ngayon, yan lang po muna mga kalingap. Sana po ay nag-enjoy kayo. At sana po ay natuwa kayo sa aming mga dito, throwback pictures. Yun po. Maraming maraming po salamat mga kalingap at huwag niyo pong kalimutan palagi na suportahan ang buong Team Kalingap at huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah.
Team, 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 team,
Team Kalingap Dance, Dance, Dance,
Team, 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 Kalingap, team, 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 team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap, Team Kalingap.
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J,
Team, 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 team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Kalingap, team, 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 team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team, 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 Kalingap, team, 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 team,
Team Kalingap Dance, Dance.